Yun, magandang araw mga kabisay. Isang pinagpalang araw na maganda ngayon mga kabisay. At medyo maganda ang uh, ano ng panahon. Dahil medyo maliwanag, maliwalas. At tayo ngayon mga kabisay ay merong gagawin. So katulad ng sinabi ko sa inyo na ipapakita ko sa inyo ang pagtanim ko dito ng ating mga bagong pananim na uh, rambutan at may iba pang bali tatlong klase yun mga kabisay. Pero ang bayabas apat na klase lang, tapos ang anunas isa lang. Tapos twenty pirasong rambutan, kaya twenty-five piraso yan na aking itatanim mga kabisay. At tayo ay nakapagbutas na nga dito. Na naipakita ko na ito sa vlog ko mga kabisay, hindi ko nga lang nakumpleto gawa nga ng yun, pabugso-bugsong pag-ulan. Na sana ngayon ay hindi na umulan dahil ayan, medyo maganda ang ating kalangitan. So let's go mga kabisay at ipakikita ko sa inyo ang ating mga uh, gagawing uh, ga hindi gagawin kundi ang ating pananim. Alright, let's go! At daan dito nga yung aking mga pananim mga kabisay. Ayan, naipakita ko na rin ito doon sa una kong vlog mga kabisay. Ganyan din na ipa, ipang tatanim ko yun mga kabisay dito sa bandang ito na may mga hukay na. Pero may kulang pa yan ng dalawa mga kabisay. At mayroon na rin tayo ditong na-prepare na abono para sa unang pakain sa kanya pag inilagay natin sa kanyang uh, butas. Nakapagbutas na ako dito mga kabisay. Uh, ay, busog. Kaalmusal. Ayan, nakapagbutas na ako ng bali twenty-three na butas. Dahil twenty-five piraso ito mga kabisay ay nakapag may natitira pa akong dalawa, so twenty-three. At dito, may dalawang puno na dito. Hindi ko na malagyan doon mga kabisay dahil medyo gipit na doon sa unahan. Kaya dito naman ako naglagay ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. So tatlo-tatlo na yan papunta doon hanggang doon sa dulong iyon. Dahil twenty piraso ito, itong eighteen piraso, tatlo-tatlo yan. Hanggang sa ito ang pang twenty. Itong dalawang ito. Alright, abang-abang mga kabisay at hahakutin ko muna isa-isa yung mga pananim natin para mamaya ay mailatag ko na at maipakita sa inyo ang proseso kung paano. Alright. So ito na mga kabisay at naikalat ko na yung aking mga itatanim na rambutan. At ayan, naandyan na sa may mga butas para tanim ko na lahat muna itong mga kabisay. Tapos mamaya siguro sa last kong gagawin, ipapakita ko sa inyo kung paano ang mga proseso niyan. Pero sa ngayon mga kabisay ay akin munang ipinakikita sa inyo na akin nang ikinalat. At ayan, naandyan na sa may malapit sa butas. Dahil sabi ko naman kanina ay akin munang ilalapit sa mga butas. Kaya lang mga kabisay ay hindi lahat ng itatanim ko ay maipapakita ko sa inyo. Dahil siyempre hindi naman <laughs> ganun ka ano ang ating uh, camera dahil wala tayong tigahawak. So ito lahat na andito na sa may puno ng butas. <laughs> Ay, sa may malapit sa butas pala. At ayan, lahat yan naka-prepare na. At itatanim ko na lang. So ang last kong itatanim siguro mga kabisay, doon ko ipapakita sa inyo kung ano yung mga dapat na gawin pag itinanim ang isang uh, puno ng rambutan na kailangan maging komportable siya pag nakatanim na siya doon. Tulad niyan. Bago ko yan ilagay dyan mga kabisay, ay meron tayong abono dito na siyang unang pakain. Ayan. At lahat yan, bago ko itatanim mga kabisay, lahat ng mga yan, lalagyan ko muna ng abono. Alright, abang-abang mga kabisay at umpisahan na natin ang pagtatanim. So ayun mga kabisay, at naitanim na natin lahat. At meron na tayong mga tabon, yung puno. So ibig sabihin natapos na nating itanim. Pero meron pa yan mga kabisay na gagawin ako dyan at ipapakita ko pa rin sa inyo kung paanong patutuwirin yan. Dahil medyo mga nakayuko ang ibang mga kabisay. Dahil medyo baluktot ang kanilang katawan. So kailangan nating gawan pa yan ng kwento. So ayun mga kabisay, at dito tayo sa ating topic kung paano magtanim ng maging successful ang kanyang pagtubo at hindi magrindi, natatanggalan siya ng balot. Pero kailangan tanggalin talaga ang balot niya mga kabisay, katulad niyan. Kung makikita nyo, meron tayong inilagay na gunting, ayun. At yan ay tinanggalan ko na ng plastic sa kanyang ilalim mga kabisay. At Kung makikita nyo, meron tayong abono. Pinakita ko na yan sa inyo kanina. So, yan ang unang-unang pakain bago natin ilagay ang kanyang, ang ano, ang tawag dito? Ang rambutan. So, ayan siya mga kabisay. Tatanim natin dito sa butas na to. So, paano nga ba ang proseso? Ganito yan mga kabisay. So, let's watch. At gagawa tayo ng isang mahalagang bagay. So, eto mga kabisay, una kong gagawin, lalagyan ko muna ng konting lupa na buhaghag. Yan ang una nating gagawin pag tayo magtatanim. Huwag yung matigas. Tapos, lalagyan natin ng ang abonong ilalagay natin mga kabisay, ganito lang. Huwag niyong karamihan. At lagyan ng kaunting lupa para hindi mapaso yung ugat. At itong ating uh, anong tawag dito, rambutan mga kabisay, ay tinanggalan ko na ng plastic sa ilalim at tiningnan ko kung may ugat na naka pailalim. Meron. At kailangan bang tanggalin lahat ang plastic? Oo. Kailangan tanggalin mga kabisay dahil tingnan nyo. Hindi ko na kailangan guntingin dahil may punit ng dati. Ayan. Kung makikita nyo, may mga ugat dito sa gilid. Pag hindi nyo tinanggal ang plastic, itong kanyang ugat ay mananatili siya dyan na nakapulupot. Ibig sabihin, hindi siya makakakuha ng mga vitamin sa palibid, paligid. Halimbawa, lalagyan natin ng abono, mahirapan siyang kunin kasi naandyan lang naka, uh, anong tawag dito? Nakabalunbon yung kanyang mga ugat, hindi makalabas. So, yung abono hindi niya masisipsip. Ang mangyayari, pupunta doon sa ilalim, yung gitna lang ang makakakuha ng kanyang abono. So, ang kailangan mga kabisay, tanggalin natin ang plastic para ito sa susunod, lalabas na yan. Magkakaroon na siya ng maraming ugat palabas. Dahil hindi naman ito katulad ng ampalaya, sitaw, uh, talong, kamatis, na ilagay lang natin sa paso ay pwede na. Dahil iyon ay hindi umuugat ng malaki. Ito mga kabisay, umuugat kasi ito ng malalaki. Kaya kailangan wala siyang plastic.
So ayan, at tabunan natin ng uh, buhaghag ang ilalagay natin. At yung abono kaya natin tinabunan, nilagyan ng kaunting tabon kasi mainit yun mga kabisay. Mapapaso yung kanyang ugat pag direct na doon siya didikit. Kaya mayroong kaunting lupang naka uh, tabon. Paglusot ng kanyang ugat doon sa loob ng kanyang, doon sa ilalim na may abono. So, yun. Masisipsip niya na yung abonong inilagay natin. At ayan, ganyan lang muna. Hindi natin pagpapantay-pantayin para pag may tubig, siya ang magsisiksik ng dyan sa palibot. Yan, ganyan. Ganyan lahat ang ginawa ko dyan mga kabisay. At ayan. So ayan na mga kabisay, at natapos na tayo sa ating pagtanim. At naipakita ko na sa inyo. At ganyan lahat ang ginawa ko niyang mga naunang mga kabisay. Puro yung ganyan ang pamamaraan na ginawa ko. At hindi ko sila ipinatong sa abono mismo. Nilagyan natin ng kaunting sapin ng buhaghag na lupa para hindi sila mapaso, hindi mapaso yung ugat. Dahil kung hindi natin tatabunan, di direkta doon, so yung ugat na yun ay matutuyo. At ngayon naman, ito kung bakit tinanggalan natin ng plastic, para hindi siya mabansot. Dahil mababansot yan mga kabisay pag hindi nakagala yung kanyang mga ugat. Lalo na yung malalaki niyang ugat ay mahihirapang lumabas dahil yung plastic na yun ay hindi yun matutunaw mga kabisay. Kung ilang taon bago matunaw yon, so naghihirap na yung ating tanim hanggang sa mabansot siya. Yung iba na tinanggalan ng plastic, namumunga na siya, ay halos ganun pa rin sa pagtanim natin. Hindi nakatubo dahil hindi tinanggal yung plastic. So yun mga kabisay, sana'y may natutunan kayo. At hanggang dito na lang ang ating video ito na kaunting uh, info lang sa mga ating naoobserbahan sa mga halaman na sa ngayon ay aking ina-apply sa aking mga pananim. So yun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yun lang. At sana naman ay natutunan, may natutunan kayo. At sa mga bago pa lang dyan na nagtatanim, yun ang mga tamang paraan. At sana naman ay natutunan nyo ang aking ibinahaging paraan sa mga pagtatanim ng halaman. So maraming maraming salamat and God bless us. Bye bye.